Mga kaistorya, mayong adlaw, no, na nalang ko'y ihatag gamay nga pasabot kining isyu gyud karon sa atoang nasod nining pagdakop gyud sa atoang kanhi presidente Tatay Digong. So ang nahitabo ani, kaistorya, daghan gyud nahibong gyud og bisan sa katong mga wala sad mahibaw kaayo sa kining isyu sa pagdakop nga ang kuan ani, mga kaistorya, ang dakong isyu ani kaning gitawag og Interpol. So ato ning akong ipakita nyo, mga kaistorya, kung unsay pasabot nining gitawag og Interpol. So ato ning basahon, mga kaistorya, no, sa kining internet kung unsa gipasabot nining gitawag og Interpol. So mao ni siya, mga kaistorya, no, ato ning basahon ni sa internet kining unsa gining Interpol. So what is Interpol? So ang kining giingon diri, mga kaistorya, so imagine you are the victim of a crime committed by someone from another country. How can police catch the person? So pangutana siya, mga kaistorya, no. So ningon diri nga our full name is the International Criminal Police Organizations and we are an intergovernmental organizations. We have 196 member countries and we help police in all of them to work together to make the world safe place. To do this, we enable them to share and access data on crimes and criminals, and we offer a range of technical and operational support. So, mao na, mga kaistorya, no, ang matag usa ka ahensya sa matag membro ni ining Interpol, mga kaistorya. So doon lagi sila access, no. Diin sila ang mga membro ani nga mga nasod, mga kaistorya, magtinabangay, no, alang sa pagsugpo natong mga wanted sa crimes, mga kaistorya. So atong tiwason, mga kaistorya, no, who makes up Interpol? The General Secretariat coordinates our day-to-day activities to fight a range of crimes run by the Secretary General. So ang kining Secretary General, no, kining mo ni kada usa ka nasod, no, nga membro niini, mga kaistorya, duna na gyud gitawag og Secretary General. So it is a staff by both police and civilians and comprises a headquarters in Lyon, a global complex for innovation in Singapore and several satellite offices in different region. So mao ni siya, mga kaistorya, no, nga aduna gyud matag link sa kining sa Secretary General ang kining gitawag og Interpol, mga kaistorya. So in each country, an Interpol National Central Bureau or CNB provides the central point of contact for the General Secretariat and other NCBs on. An NCB is run by national police officials and usual sits in the government ministry responsible for policing. So mao ni siya, mga kaistorya, no, nga doon lagi day sila Kining gitawag og pamalaod niadtong membro niini nga kanang na sila gitawag og National Central Bureau. So ang kining National Central Bureau, mga kaistorya, apil ini ang kining sa Interpol, mga kaistorya. So atong tiwason, mga kaistorya, no. So the General Assembly is our governing body and it brings all countries together once a year to take decisions. So mao na siya, no, ang kuning kinig yung grupuha kaning Interpol, mga kaistorya. So mao gini sila punto nganong doon lagi sila coordination, no, sa matag usa nga membro niini, tungod kining ang ila lagi punto ni, mga kaistorya, mao ra gyud ang pagpadakop, no, niadtong mga dunay mga warrant or dakop mga membro nining nasod sa Interpol, mga kaistorya. Ug mao na nga karon ang kining ICC nagpa tabang sa Interpol, mga kaistorya, tungod niini, mga kaistorya. So bisan tuod og wala pa ta nihawa ta sa ICC, pero kining Interpol membro man ta ni, mga kaistorya, no? Membro man ta ning Interpol kay dako man ni siya gamit tungod kay sa matag wanted nga mga tao, mga kaistorya, ug halimbawa natay wanted diri sa Pilipinas nya niadto sa laing nasod, so ang Interpol na mo'y mo, no, motabang, mga kaistorya, no, sama pananglit niadtong Alice Guo nga gidakop ngadto sa laing nasod, mga kaistorya. So dako ni siya gamit, mga istorya, kay ang punto ra gid niya, mga kaistorya, ang gamit nini kato ra gyud mga wanted nga mga tawo nga naa sa nahisakop sa usa ka nasod. Nya katong nasod nga sakop sa Interpol, mao lagi ito'y mo coordinate, mga kaistorya, no. Mao na nga si kanhi President Duterte gi tungod niining Interpol ni kuan siya, no, tungod kay doon na siya warrant of arrest ngadto sa ICC, mga kaistorya. So mao ra ni siya akong ihatag, mga kaistorya, kung unsay meaning gining aning gitawag og Interpol, mga kaistorya. So mao rin ni, mga kaistorya, atong gipabasa diya kaninyo. So mao na, mga kaistorya, no, kining gitawag og Interpol, atong nakita nga mao day kung dunay rason nganong naay Interpol kay sa matag dunay krimen o bisan mga wanted sa matag usa ka nasod, ang Interpol, no, may mohatag giya o mo'y mo tabang alang sa tanang mga tao katong mga wanted sa bisan unsa nga kaso. So mao siya, mga kaistorya, no, kung unsay hinungdan nganong naay Interpol. So mao ra na, mga kaistorya. Maayong adlaw.